June 20, 2024. Guys, ito na yung mga sisiw natin. Sobrang dami. Ito na yung update. Yan. Tapos ito. Yan. Tapos ito. So, yan lahat batch natin, guys. Dati, tig-iisa lang yung sisiw natin. Ngayon, puno na yung backyard natin, guys. Ito pa, oh. Tignan nyo yung backyard natin, guys. Ang dami na. Oh. So, wala na tayong lalagyan, guys. Ito pa, guys, oh. Dati, tag-iisa-isa na lang yung mga sisiw natin. So, ngayon, nakagawa tayo ng marami. Nakagawa tayo ng marami, guys. Nakagawa tayo ng maraming sisiw. So, punong-puno pa yung kulungan natin. Oh, punong-puno pa yan, guys. Yan pa yung last batch, oh. Ito pa yung nag-iisa dati, isa-isa. Ito pa yun. At saka ito. Oh. Ito. Ngayon, ang dami na nating sisiw. Alam na natin yung mga technique. So, never surrender, guys. Let's go. Thank you, Lord.